Mare, huy, kamusta pala kayo ni engineer?
Oo. Eh, di ba nung nakaraan, pagkatapos natin magdilig at saka magtanim, eh, hindi na nagparamdam?
Hindi na nagparamdam sa'yo pagkatapos niyo magtanim?
Oo.
Tsaka magdilig.
Oo, di ba?
Eh baka naman kasi iba yung ginawa niyong tanim tsaka dilig nun.
Eh, hindi ka siya marunong magtanim eh.
Hindi mo rin magtanim?
Oo, kaya sabi ko, ayoko na sa kanya.
Ah, wa- edi ayaw mo na kay engineer.
Oo, ayoko na nga doon.
Eh si architect pala.
Si architect.
Oo.
Ay, naku, puro drawing ang alam mo.
Puro ano?
Puro drawing ang alam.
Puro drawing?
Oo.
Eh,
Oo, nung nakaraan eh, magiinom dapat kami. Pinunta ko siya sa bahay nila.
nung nakaraan?
Oo.
Uy, nasan siya?
Pinunta ko siya, hindi naman siya lumabas.
Wala siya dun.
Oo.
Uy, Mare, napapansin ko parang pumuputi ka.
Talaga? Pumuputi na ba ako?
Oo, Mare, pumuputi ka nga.
Wow, may effect na pala yung pampaputi kong binili.
Bakit?
May iniinom kasi ako pampaputi.
Ano, umiinom ka ng pampaputi?
Oo, ba? Siyempre, para...
Kaya pala, oh, ibang-iba ka na.
Oo, siyempre.
E di, e di pag nakita ka niya ni Foreman tsaka ni engineer, e di m- maglalaway na naman yun sa'yo.
Oo, eh kasi sinabihan nga nila ako, ano eh.
Nino, ano sabi sa'yo?
Nila. Maitim daw yung tuhod ko.
Maitim yung tuhod mo?
Oo.
Eh, hindi naman maitim yung tuhod mo, Mare.
Sinabi nila tatlo, maitim daw yung tuhod ko.
Sinabi sa'yo?
Oo, kaya mag, ano talaga ako, papaputi talaga ako.
Kaya nagpapaputi ka dahil lang doon sa sinabi sa'yo, maitim yung tuhod mo, Mare.
Oo, ang init, init, init tuloy.
Kaya pala, ti- ibang-iba ka na, ang puti mo na, oh.
Ang init nga, eh. Mas lalo akong uminit nung uminom ako ng pampaputi.
Ano?
Uminom ako ng pampaputi.
Ano bang pampaputi ang ininom mo? Ba't ka nainitan? Baka iba yun.
Uy, sa akin na lang yun, mamaya gayahin mo to.
Mare naman, tinatanong lang eh.
Secret na lang yun.
Baka naman pwede sa akin yun.
Hindi pwede sa'yo, pambabae lang yun.
Pambabae?
Oo.
Pwede sa panlalaki yun. Ano ka ba?
Ano?
Pwede yun. Sige na, painom din ako para pumuti ako.
Hindi pwede sa'yo ba?
Tignan mo ang puti-puti mo na, Mare, oh.
Sobra ba?
Ha?
Tsaka ano, meron ng chismis sa akin ng itim daw ng tuhod ko, kaya, yun.
Kaya nga. Eh, yung sinabi mo, di ba, nung nakaraan, sabi mo, may nagchichismis sa'yo. Totoo palang iinom ka?
Oo, si
Baka naman pwede sa akin yung iniinom mo.
hindi pwede sa'yo kasi pambabae lang yun.
Sige, Mare naman, oh. Para pumuti rin naman ako.
Bakit gusto mo ba pumuti?
Ha?
Gusto mo rin pumuti?
Oo naman, Mare. Gusto kong pumuti.
Hindi yan pwede. Pambabae nga lang yun.
Ilang araw ka na bang umiinom nun, Mare?
Uy, painom ko lang kagabi.
Ha?
Painom ko lang kagabi.
Kainom mo lang?
Oo.
Biruin mo kagabi tapos ngayon, effective, pumuputi ka na.
Umatek na ba?
Oo, Mare.
Kaya nga excited ako eh.
Kaya lang, para siyang may ano, may side effect.
Ano side effect?
Kasi yung, di ba, medyo yung kulay mo maitim.
Oh.
Parang may ibang pinupuntahan yung kulay mo.
Talaga?
Oo.
Ano?
Pumuputi nga yung katawan mo pero naiiwan yung kulay eh.
Ano ba yan? Ano naiiwan?
Naiiwan nga, Mare.
Ano ba yan? Naiiwan.
Yung nasa tuhod mo nga, nawala na eh, oh.
Nasa tuhod ko? Yan nga ang ano ko eh, pinapaputi ko eh.
Oo, kaya lang pa... Kaya lang, Mare, parang lumipat yung kulay mo.
Saan?
Ha? Di nga lumipat.
Sa mukha ko?
Hindi, Mare.
Saan?
Mare, lumipat nga yung kulay.
Saan?
Lumipat nga.
Ano ba naman to? Tinatanong kita, saan nga?
Di, i-chat ko na lang sa'yo, Mare.
Sabihin mo na.